Ang pinagtataka ng iba, paano daw i-shoot dito mga kanter? Yan. Pangalawang tips mga kanter, ito yung pangalawang tips ko sa inyo. Kung bakit salit ng butas na to mga kanter ay naipapasok to dito. Yan. May tips ako sa inyo. May technique dyan mga kanter. Then pagkatapos yung buhulan, mga kanter, tuturo ko rin sa inyo. Gumawa kayo ng DIY PVC. Yan, na ganito. May butas yan para dyan mo isalpak to. Yan, isasalpak mo mga kanter. Yan, isushoot mo yan dyan sa butas para lalong mas matibay yung lock ng ating gagawin crossbow mga kanter. Yan. Ito mga kanter, na ipasok ko na yung ating gagawin pangalawang lock para walang bunot talaga mga kanter. Yan yung ginagawa ko lagi para walang bunot yan, walang kalag dun sa butas na yan mga kanter. Ang pinagtataka ng iba, paano daw i-shoot dito mga kanter? Yan. Napakalit ng butas yan. Ang teknik niya mga kanter, kumuha ka ng kunting mantika. Yan, mantika. Tapos isasawsaw mo tong breadline na to sa mantika mga kanter ng kunti. Isama mo na rin yung PVC na DIY na ginawa natin na binarnahan natin ng maliit yan. May mantika na mga kanter ngayon. Isusot mo ngayon sa butasan, kakasya yan. Yan ang isang tips ko sa inyo. Yan. Papasok na yun mga kanter. Tapos susunod kailangan mo ang panundot. Ito, halimbawa, ito yung bala ng crossbow, may tulis yan. Para pumasok siya sa loob. Dudulas na kasi yung mga kanter, ay dudulas na siya. Kaya na pumasok ng mga kanter. Tapos yung susunod mo ngayon yung PVC. Para magiging dalawang yung lock niya, silbing lock niya. Napakatibay ito mga kanter. Yan, papasok din yung PVC na yan. Ayun o. Kung nakita nyo. Kailangan mo lang ng panundot matulis para pumasok siya. Pumasok na siya. Ayun na. Pwede mo nang talian mga kanter. Yan, oh. Pumasok na siya mga kanter. Yan. Okay na. Pumasok na. Di ba? Ang liit-liit ng butas. Yan yung technique. Kumuha ka ng mantika. Lagyan mo mantika yung ating breadline. Tapos yung PVC para pumasok sa loob yan. Ready mo siya ng talian mga kanter.